Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. <clears throat> Excuse me. Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong uh, magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Lahat, uh, Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, Uh, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang like and share at pakipindot na rin po ang bell icon, uh, subscribe at bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, sa lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigay, at higit sa lahat, mag, magmahalan at huwag makat- makalimot pong tumulong sa mga taong inigapos sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakalob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon ay uh, orasyon sa aso, Hiwaga ng Pangasinan. Ang orasyon na ito uh, sa mga aso, sambitin mo lamang pag talagang kinakailangan. Pag aktong kagatin ka at mapakatapang na talaga, napakatapang talaga, malayo ka pa ay usalin mo na ang orasyon na ito at ihip sa, sa inyong dibdib tatlong beses at ihip sa asong matapang at siguradong ito'y aamo sa iyo. Basta wag kang matakot pag palapit ka ay aso, uh, pagpalapit ka sa aso ay buo ang loob mo. Huwag po matakot. Uh, at huwag kayong magpakita sa aso na kayo po ay natatakot. Uh, titigan po sa mata at usalin po yung orasyon.
Napakabisa po itong orasyon na ni San Roque, uh, Santo San Roque. Napakabisa po ito. Uh, ito po'y ginagamit po kung talagang kinakailangan po. Huwag niyo pong abusuin po ito dahil napakalakas po ang orasyon na ito. Narito po ang orasyon. San Roque Pactum Babaram Salvame. San Roque Pactum Babaram Salvame. San Roque Pactum Babaram Salvame. Tapos ipo sa dibdib po at ipo sa aso pag uh, na nandun ka na sa mismong uh, pinatutungkulan. Pag halimbawa malayo ka pa, uh, sa in-expect mo na maraming aso, uh, sa, dahil ngayon hindi mo alam ang uh, panahon ngayon, bigla-bigla lang uh, bumubulaga yung aso. Dapat po bago kayo po umalis ng bahay ay uh, pag nakapudir na po kayo, kung manalangin po kayo na kahit isang Ama Namin lamang po at isunod po yung orasyon. Tapos pagdating nyo sa may uh, talagang pupuntahan nyo po na marami pong mga ganitong usapin na maraming aso, mga mas tapang na aso, usalin nyo na po yung orasyon kaagad at ipo sa dibdib. At pag malapit na po kayo, usalin nyo po na ulit yung orasyon na uh, isang beses lang po, isa kayo ihi po sa aso at ito'y tatamimi at hindi kayo kan, biglang aamo sa inyo na mga asong uh, matatapang. Sana po nagustuhan po yung aking uh, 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 video. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, shoutout pala kay Nita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabiste, Unix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chris Lee Abugkaw, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Gerald, Geraldo Jimenez, Rita Palma, Lucia Pil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Raulita C, Artin Camacho, Maricel Placido, Placido, Pimia Pilipi, Elma A, Triple E Commented, Marina Arangis, Rolly Cayago, Yuan Bibbs, at Nugits, at no, isa po si Jillian Jake Bolbeder, Lucino Burja, Enerpic. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa mga baguhan po. Uh, shout out po sa inyo lahat. Kung gusto niyo magpa-shout out po, mag-comment lang po kayo. Maraming maraming salamat po. Uh, subscribe po kayo. Maraming salamat po.